Ihaw na si Burnok ng barbecue. Yan o, ito, ito, ito. Ito, ito. Hey! Kalat mo na. Yan. Tanggalin mo yung plastic. Amuyin mo muna, baka mamaya nasira. Hindi. O, yan.
Mag-iyaw ng...
Ayan, pag-iwalay, alisin mo muna lahat ng plastic, saka mo pag-iwalay-walay niyan. Ang listo, alika ko. Ayan, luto-luto.
Lagay mo na yung tarpaulin doon pag sama kay Daisy.
Ayan.
Wala ka namang ginagawa, nagsusupervise ka lang.
Ano, manager yan ng kitchen.
Supervisor.
Wala mo ano pa, pa, para kay Ice.
Ano? Ayan, gasto. Tapos, asan yung asukal?
Oh.
Ang tamis.
Hindi, nagluto nga pala ng ganyan? Ng patatas na, na ano?
Nagluto ako noong nakaraan. Nagluto ako dito.
Yung matamis? Yung parang Kenny Rogers?
Ay, hindi, hindi matamis dito.
Ah.
Buttered lang.
Matamis din naman minamatamis yun ah.
Ah, luto-luto. Tara, tara. Ito, ito.
May ba yan ito? Gawin ko na. Tada tugo ko. Wala nagtataka dito.
Ah, dito ba nakahuli ng hito?
Ha?
Dito lang huli ng hito?
Oh, yeah. Hindi ito. Ah, ito. Hirap, mahulog. Yung boto, di alam natin yan.
Opo. Sa taas po na ano.
Tapos, di ba? Sige, bigyan na.
Opo, naka-record po tayo.
Ha?
Naka-record po.
Subukan natin malag swimming pool. Yan. Yeah. Yun.
House, live. Wah. Ah, ha. Ikot mo ah. Huwag mong steady. Yan. Post mo, huwag, huwag non-stop. Tapos, kasi di, di ko na ini-edit yan eh. Tuloy-tuloy na. Ah. Ah. Yan ang sir supporter kami.
Yan. Ah. Ayun, tara. Ayun, yan ang papuntang dagat. Ito. Ito naman yung sa Ilocano, sinawag namin yung tubog. Hukayin mo yan, tas kusang tataas ang tubig. Yan ang pump.
Ito maganda. Lagay nyo sa mga aquarium nyo. Yan o. Pag nagbe-breed kayo. Ito ang likod ng barangay hall. Ito naman yung nagagawang kwarto sa taas. Saka yung pool. Ito yung baba ng ano eh, tulay. Dito. May tulay dyan. Dito yung baba ng tulay. Tapos dito naman tayo. Ayan o. Magluluto ka dito. Pwede ito yung source mo ng tubig. Yan. Ngayon dito na tayo. Ito yung gate namin papuntang Lagusan. Lagusan kung saan mamahalin ka. Ito. Diyan. Ito dadaan tapos. Yan. Dagat na. Dagat na dyan oh. So yun. Yan. Warning sa mga taong nagpapasok-pasok dito. Maganda dito matulog eh. Balik tayo kay ano, Lolo.
Ah.
Hmm.
Ah! Hindi na natin kailangan mag-swimming sa dagat. Dito na lang, okay na. Ah. Okay na?
Ayan. So tapos na daw maligo si Lolo. Yun. Yun, after semana, lagayan na yan ng hito. <laughs> Dito na magbe-breed ng hito. After gamitin, lalagyan na ng hito. Yan. Mag-goodbye na sila. Hindi na sila dito.
Yan, tapos na siya maligo. Ito si Boss Burnok Foreman, nag-iihaw ng ano yan, Boss Foreman? Dinuguan.
Ay, yung kamay mo, okay ka na?
Yan oh. Ito pampahid mo dyan oh. Ganun-ganun mo yun. Mm, sarap. Yan oh. Mm, sarap oh. Nag-ayos pa si Lolo oh. Dun siya oh. Ayos pa.